Mga kaikit, may isang bag dito.
Good morning! Linis time na naman tayo mga kaikit. Ayan. Araw-araw na ginagawa ng yoga ikit.
Mega, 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 mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, lalo na sa mga matatagal ko ng ano, uh, taga-suporta. Tsaka gusto kong i-welcome yung mga bago kong subscribers. Ayan, di ko na kayo isa-isahin pa kasi napakadaming ano, napakadaming nag-subscribe sa akin. Maraming maraming salamat mga kaikit. Lalo na dyan, la, gusto kong ipasalamatan talaga yung mga hindi nakalimot sa akin kahit matagal na akong hindi nakapag-upload mga kaikit. Nakakatuwa, ang daming nakamiss sa akin talaga hanggang ngayon. Dami pa rin nagko-comment, sa wakas bumalik ka na, may mapapanood na ako, sabing ganyan. So yun mga kaikit, sino pa nga ba hindi nakapanood sa last na upload ko mga kaikit? Kinikilig pa rin ako hanggang ngayon mga kaikit. Sino ba naman na hindi kikiligin? Ang sabi ko pa naman, ang pakalkalin ko ngayon, sana makakalkal ako ngayon ng mga, gustong gusto ko talagang makalkal mga kaikit, kamatis, yung mga importante, yung mga kamatis, ginger, luya, sibuyas, mga ganyan mga kaikit. Yan talaga ang pinaka-importante kong gustong makalkal, yung mga konting gatas o mantika, yan yung lalo na yung olive oil. Naka, Diyos ko, nakakamiss yung mga nakakalkal ko dati. Eh, <laughs> pagbungad ko mga kaikit, sabi ko, uy, parang mga ang daming tapon dun ah. Sabi ko nung malayo-layo pa naman ako. Tapos may naghihintay din na mga lalaki. May nag-aabang na kasi kay Mister Bean mga kaikit, mga tatlong lalaki. Eh, medyo alam mo yun, pag naninibago ka pa rin kasi, parang medyo ninenervyos ka na naman, parang natatakot ka na naman pag ah, madami kang kaagaw. Yun na nga mga kaikit, hindi naman nila pinag-interesan yung mga tinapon. Kagaya ng sinabi ko sa inyo, na nandun lang sila nakaupo. At ako talaga, kahit sino naman, ano ang gugustuhin mo, magkalkal ka ng makakain? O yung ang dami-daming mga damit doon na mga iba't ibang gamit mga kaikit. Siyempre yung mga pagkain, punta ka lang sa ibang bin, o may makukuha ka na, hindi ka naman masisiro. So ayun mga kaikit, ay kinikilig pa rin ako, ang gaganda talaga as in mga kaikit. Hindi pa rin ako makamove on hanggang ngayon. So ngayon, uh, yung mga iba, nakadalawang salang ako sa washing machine, so puno na yung aking sampayan. Nilabhan ko na yung iba. Unti-untihin kong labhan yan mga kaikit, gawa nga ng Siguro pag nagkaroon ng time, nakaipon ulit ako, magpapabox ako mga kaikit. Alam nyo naman yung oras ko. Lagi kong kalaban is yung puyat. Uh, tignan nyo, ilang days lang ako nag, <laughs> nag, nag-a-upload. Puyat na puyat na naman ako. Babalik na naman ako sa pagpupuyat. Eh, nakakatakot din kasi mga kaikit. Baka may mangyari din kasi sa akin. Alam nyo naman, tatlong aking anak. Ayoko pa naman matigok. Ay, Diyos ko, ang liit-liit pa na ang aking Sofia. So, ang daming nagtatanong kay Sofia. Ang laki na ni Sofia, naglalakad na. Ay, Diyos ko! Kung makikita niyo lang dito sa Facebook ko, umaakyat na nga dyan sa ano eh, sa may hagdan ng double deck namin. Diyos ko, nagpapasaway na mga kaikit. Lagi silang nag-aaway ni Martina. Alam niyo naman si Martina ngayon, napakasilosa. Lahat na lang daw ng attention, sabi niya, nandun daw kay Sofia. Ay, Diyos ko. So, ayun na nga mga kaikit, oh, sana hindi kayo maboring sa, papa, sa kapapanood sa aking paglilinis. Ayan, linis-linis tayo muna tayo kasi wala pa yung extra. Tong August mga kaikit, so mapapanood nyo siguro yung mag-isa kasi ako, yung isang kasama ko magbabakasyon. Kasi pag August po mga kaikit, kaunti ang aming customer dyan sa clinic. Papakita ko mga kaikit pag ako'y mag-isa dyan sa clinic. I-, itutur guide, itutur guide, itutur ko kayo kung gaano kalaking aking trabaho. Dyan pa lang sa baba yan eh. Makipakita ko dun sa, dun sa reception. Pero tatago ko yung camera kasi alam niyo naman nagkabila na ang camera dito mga kaikit. Papakita yung reception, yung dun sa administra-, administration, dun sa, medyo nakikita nyo na din sa ano is dun sa operating room. Ma-, maluwang talaga tong trabaho ko mga kaikit, as in. Tong ano naman, tong September na mga kaikit, back to normal ulit ang aking trabaho. Babalik na si Prinsesa at saka Prinsipe kasi two months eh mga kaikit. Ang tagal nila dun sa ano, dun sa, sa bakasyonan, kaya medyo taghirap ang inyong kaikit. Tapos tong kung saan naman ako nagluluto, umalis siya. Ngayon ang alis niya mga kaikit, last na pasok ko sa kanya is nung Monday na pinagluto ko siya. So pinaghahandaan ko rin ang kanyang pagbabalik kasi ayoko na rin kasi nang paulit-ulit yung mga niluluto ko. Kaya nagtitingin din ako sa Google, dito sa YouTube channel, dito sa YouTube na yung mga bago kong lulutuin kasi alam niyo naman ako ang nagdidesisyon ng mga pagkain niya. Siyempre ayoko rin naman na magsawa siya mga kahit sabi ko nga sa kanya, ay senyor, may nakita akong bagong lulutuin ko para sa'yo. At patong tuwa yung matanda mga kaikit. Siyempre ang hirap ko na rin siyang ano, parang minsan gusto ko rin siyang iwan kasi hirap na hirap ako sa pagluluto eh. Ayaw na ayaw talagang magluto eh, noon, ano eh, eh, kailangan na kailangan niya talaga ako. Parang hindi na siya nagtitiwala sa luto ng iba. Minsan naman kumakain sa labas, kaya lang mas prefer niya yung luto ko mga kaikit. Di ko alam. Hindi naman ako magaling magluto. Hindi ko alam kung bakit gustong-gusto niya yung aking luto. So ayan mga kaikit. At ako'y pauwi na rin. Ang dami ko ng chismis.
Mga kaikit, pauwi na po ako galing work. So, ang dami kong bit-bit. Medyo nag-grocery ako kasi nga, uh, alam niyo na pagbakasyon ng mga bata, Eh, matakaw mga yan. Laging nagugutom. So, dumaan ako mga kaikit. So, ayan. Kita-kits sa bahay. Mga kaikit, may isang bag dito. Hindi ko alam kung ano to. Mga panlalaki ata. So, tignan na lang natin sa taas kasi ang dami kong dala-dala. Kapag pangit, ibalik natin sa basurahan. So, ayan mga kaikit. Ano? So, ang dami kong dala-dala. So, ayan mga kaikit, kararating ko lang sa bahay. Ti-, ah, katok ako ng katok dun sa baba. Ang tawag namin, timbre ako ng timbre. Ang dami ko kasing dala-dala. Ayan, oh. Nag-grocery ako. Ayan. Ayan. Tapos, may nadaanan akong isang bag. Tingnan natin. Wala palang tao. Eh, eksakto pa naman nagbibideo ako na ano. Pagbukas ko ng pintuan, may sasalubong ak-, may sumasalubong kasi kaagad si Sofia. Kung hindi si Sofia, si Martina. Pero lagi Sofia. Ngayon, <laughs> wala palang tao. So ngayon ito, bago ako punta sa kusina, tingnan natin yung mga naku-, nakuha ko. Ah, lalaki. Ano to? Hindi ko alam, pantalon ng lalaki to. Yan o. Parang pang hip-hop. Babae siguro kasi pang babae naman ito, oh. Parang pormang ano. Ewan ko kung <laughs> panlalaki siguro. Yan, oh. Kung makaipon-ipon ako mga kaikit, tignan natin kung makakapag-box ako ulit. Para sa inyo. Ano naman to? Para sa tenga. Ay, ang init. Ay, puro lalaki. Ano ba yan? Yan, oh. Bershka. Size thirty-eight? Pang babae siya mga kaikit. Kaya lang, yung nagdadala nito, boyish. Ang style, ano. Legging, ay, para, yung parang leggings siya na, na ano pa short. Mm. Ito, leggings din. Ito, may short. Boy, ba yun? Ang lalaki ng mga pantalon, tapos biglang alit ng short. Mm. Ay, stretchable naman, oh. So, ito yun yung aking napulot malapit doon sa metro. Sa may, ba, ah, sa may basurahan doon. Mostly naman na nagtatapon dito mga kaikit, kung napapansin nyo, nakalagay na sa bag.
Minsan naman, kung minsan pag nakakita kayo ng nakakalat, ibig sabihin may nauna nang nagkalkal. Mostly talaga nilalagay sa maayos, nakat, nakat, nakatupi, ganyan. So, ayan mga kaikit, titignan natin yung aking na grocery para sa mga anak ko. <laughs> Yan, di ba ako nakapagpalit, Mar? So, yun mga kaikit, ito yung mga nag-grocery natin sa para sa mga anak ko. So, magsusopas po kami mamaya, ayan. Yuyo ko na lang ako kasi hindi ako kita. Wala kasing lagay ng camera ko. Ito, tingnan nyo naman, pag napupulot lang ito, uh, libre. Ang mahal-mahal. Ay! Bilhin ko ng mga to. Bumili ako ng chicken, mga kaikit, kasi wala kaming oven. Ayan, yung luto ng chicken. Tapos, dahil nagtitipid, yung buto-buto ng manok, nagsusopas kami. So, ayan. Tapos, Diyos ko, wala nang yung extra ko kasi binili ko lahat. Siyempre, binilhan ko din yung paborito ni Martina. Puro pang ano, puro pang merienda ng mga bata. Ayan, oh. Kasi nakabakasyon nga mga kaikit. Ayan. Pero pag, nag, pag nagkalkal, libre, siyempre wala naman nakalkal pang mga ganito mga kaikit. Hmm, dami. Mamaya pupunta yung mga anak ko dyan. Ayan, mais cream. Bumili din ako ng leche flan. Nagbibideo ako. Kanina, wala palang tao dito. Yung may sasalubong. Say hi, anak. Hi! Mag-hi ka naman doon sa video, anak. Wait lang, kumukuha ka na. Hindi. Hi! Andyan yung mga anak ko, sabi ko sa inyo eh. Naghihintay ng pasalubong. Hi! Halika na, halika na. Hmm. <laughs> Hmm. Saan ka galing? Ah. Hi po! Oh, naghahanap na ng mga ano, oh. Tingnan niyo na. Say hi ka muna. Hi! Flying kiss ka. Hi! Uy, uy, uy. Kiss mommy. Kiss mommy first. Ay, dede ko kagad ang hinahanap, oh. Ako, hindi pa ako nakakaupo. Dede <laughs> agad sinisilip. Mm, anong gusto mo, anak ko? Ang daming pagkain, no? Mm, tas mamaya magkakalkal pa si mami. Anong gusto mo dyan? Anong gusto mo dyan, anak ko? Mm. Mm, get mo na, ah. Anong gusto mo dyan? Mm. Mm. Ay!
I wish for me.
Okay.
Oh, Yo oigo más es el picnic, ¿vale?
No sé.
Mamá, yo oigo más el picnic, ¿vale?
Me- So yun mga kaikit at may ingay na tong mga anak ko. Mag-hi ka na. Dahil naghahanap sa'yo, malaki na daw si Sofia. Isa lang ang bubuksan muna. Ay. Walang natitirang pag nag-grocery ako, walang natitira eh. Kinakain lahat. Lahat-lahat. Walang tinitira para kay mami. Lahat-lahat. Bye-bye na. Bye po. Mm.